Kung ating titignan at pagmamasdang maigi ang ating kababayan ay tila maglalako lamang ito ng itinitindang gagamba sa kanto ng elementarya at sekundaryang paaralan mga kaibigan. Pero saan ka? Ay may malagagambang etits lang naman ito na galamay pagdating sa pakikipaglaban na kapag tinamaan ka ay daig mo pa ang pinadel ng kabayo ng plantsa at hinampas ng malaking kalandiuling na lutuan ng gotong Batangas, mami at calamares. Bagamat mukhang malungkot na masiyahin ang ating kababayan na ito mga kaibigan, ay buo ang loob nito sa pakikipagpatayan at ubusan ng lahing pakikipagbuntalan at pakikipaglaban. Handang-handa itong sumabay, dumanak man ang isang damakmak na dugo sa ibabaw ng lona at magmumog ng sariling ngipin. Lalong-lalo na kapag ibang lahing taas-taasan ng tarasa, dangal at inaapak-apakan ng lahi ng mga tunay na dugong maharlikang mandirigmang Pinoy ang mamamakito. Kagaya na lamang ng isang Australianong nagngangalang Miksyo na tirador ng tigpipisong mikmik at stiko sa tindahan na binansagang pony na ang ibig sabihin ay maliliit na kabayo dahil may malatadyak daw at sipa ng kabayo ang mga atake at mga kombinasyon nito. Hindi biro ang boksingerong ito mga kaibigan dahil mukhang gabi-gabi itong tumutungga ng kwatro kantos na pinigaan ng limang pisong kalamansi at nagbabanlaw ng isang kahong pelpilsen at Tanduay Ice na tila pinaguhugutan ng kanyang mga kapangyarihan. Mukhang drunken master ang datingan nito eh oh. Galing ito sa tatlong sunod-sunod na impresibong panalo bago itapat sa ating halimaw na kababayan mga kaibigan. Walang sinasanto to, miski nga daw engkanto at gorilla, basta daw may trangkaso ay papalagan daw niya. Sa interview pa nga dito, bago ikasa ang kanilang laban ay binigyang babala nito ang Pinoy na ihanda na daw nito ang kanyang nguya-nguyahan at uminom daw ito ng Biogesic at painkiller bago at pagkatapos ng kanilang laban dahil bubugbugin daw niya ito ng inam at kakalampagin ng gulpe de nguya-nguyahan hanggang magmakaawa daw ito sa kanya na itigil na ang laban. Parurusahan daw niya ang Pinoy sa pinakamahirap at masakit na pamamaraan at sinabing pagsisisihan daw nito na kinalaban niya ang isang tulad niyang halimaw na mantatabas. Sinimangutan naman ito ng ating mananabas na pambato mga kaibigan at sinabing huwag daw daanin sa putak at pagbubunganga ang laban dahil hindi naman daw debate at chismisan ng laban at patunayan na lamang daw nito ang kanyang kahambugan at kayabangan sa ibabaw ng parisukat na lona. Dahil siya daw yung tipo ng maharlikang mandirigmang hindi na uso ang intro-intro, patayan at bakbakan na agad pagtunog ng kampana.
Tapusin! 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 Tapusin!
May kartada ang Pinoy na dalawampu't anim na panalo, lima lamang ang natapos via knockout, apat na draw, at pitong talo lamang. Samantalang ang Australiano naman ay may dalawampu't dalawang panalo, pitong knockout, isang draw at isang talo lamang. Paglalabanan nila ang bakanteng W B F Asia Pacific Lightweight Title. Naikasa ang kanilang laban noong ikadalawamput lima ng Agosto taong dalawang libo at anim.
Sa timbang na isang daan at tatlumpung lima. Ginanap ang kanilang laban sa balwarte ng Australiano sa Mansfield Tavern, Australia. Sa mismong laban, nakakapote pa talaga na walang manggas ang Australiano. Mahiya mo galing rescue sa bahay, oh. Patalon-talon pa na animoy pinasukan ng thirteen month pay nang wala sa oras, nang walang kaltas sa A T M. Samantalang ang Pinoy ay parang si Scorpion lang ang datingan, parang kakatapos lang mag-jacuzzi, oh. Unang round, parang kamote ang ulo ng Australiano, ang laki. Parang ang sarap gawing hasaan ng katala, bala ng lagaring bakal at katame. Samantala, nag-aangas agad ang kalabaw na Australiano, isang suntok ng Pinoy, sinusuklian niya ng apat na suntok. Ngunit hindi naman siya makatama sa Pinoy dahil mala riders na walang papel ang motor at walang lisensya ito, matalas ang pakiramdam sa checkpoint, hindi mahuli-huli, malabangaw.
As they come, you don't. They don't get any tougher than. Yeah, I've done uh, hundreds of left hand, and he, he's very. If uh, Mick Shaw has taken this lightly, then he's in for a hard night. There with a nice one two.
What were you worried about?
The overhand right.
Land a nice left hook a little while ago, and that won him the fight against uh, Matty.
Seeing if he decides to stay here. Mick there.
Yeah, caught him with a left hook, mate.
Round two. Bukas na bukas ang depensa ng Australiano. Labas na labas ang malapatatas na ulo eh, oh. Hindi masakop ng pananggang kamay. Hirap na hirap din itong makatama sa Pinoy dahil sa malagagambang galawan nito. Ipinakilala na rin ng Pinoy ang kanyang kaliwang kamay na maladiuling na plancha kapag tumama.
Philippines, now training under Team Bow.
Oyen doesn't take a backward step. Gets hit, no boxes. If you stand and trade, well, you're going to be in some trouble. Control of the fight. Nice jab, but nice comeback. Oyen's uh, crafty. Oh, did he get Mick Shaw there? I think he got Mick for...
He might have caught him with a right.
Round three. Lumalagablab na ang kisian ng dalawang fighter. Puro wild punches ang pinakakawalan ng Pinoy. At dito na rin matatamaan ng solid na solid ang nguya-nguya ng Australiano na mahiya mo ng pas ng super kalan. Nagmukhang unggoy na nadulas ito sa poso na sa sobrang pahiya ay tumayo agad at kumain ng saging. Lagapak ang puwite, oh.
Oh, this...
Oh, Mick's down.
Oh, he's been caught for...
Samantala, sinubukan ng tapusin ng Pinoy ang laban. Subalit, malasayoting bagong pitas ang tigas ng mukha nitong Australiano at maswerteng nairaos ang round three.
I think Oyen can sense, a, sense an upset here.
Mick's got to keep his hands up. I think so. Oh, he's got Mick again for left hook. Get them hands up, Mick, and get...
When a guy's coming at you, Chris, so wild and woolly, do you look to time?
Oh, he's trying to hit him too hard at the moment, Mick. He's got to go back to box.
Get back to center now, Mick. Oh, it's very dangerous fighter, Robert Oien, for anyone.
Round four. Napapatras na si Mikmik sa Pinoy. Nakakatikim na ng gulpit ng nguya-nguya niyo.
This fight he did uh, hurt him.
We've seen your results from last time when you got the microphone in your hand.
Uh, this is where it gets dangerous. Nice left hook there from Robert Oien.
Sa huling minuto ng round ay kahindik-hindik na suntok ang tumama sa nguya-nguya ng Australiano mga kaibigan. Napadapa ito sa ibabaw ng lona sa sobrang lakas ng suntok ng Pinoy na mahiya mo hinampas ng lababo.
That was where Mick should be jumping on him. Oh, he's hurt Mick.
Oh,
Mick's down.
Samantala, maswerteng na save by the bell na naman ang tirador ng Mikmik at Choco Choco. Nairaos na naman niya ang round four. Round six, hinahunting na ni Roberto ang malakamoting ulo ng Australiano na mahiya mo gusto nang gayatin at isahog sa tinola.
Oien is just hunting Mick Shaw down, and Mick Shaw cannot get away from those ropes.
Onto the rope then. He got center ring. Oh, he's been caught for left hook.
That left hook has been telling tonight. He has landed it four or five times, and every times, every time it has rocked Mick Shaw.
Break. Step back, come on. Step back, mate. Don't push him, I'll do the pushing. Just a step back. One.
Oh, Robert Oien's back on the attack self, and the fighting's the easy part.
Round seven, naubusan na ng baterya ang Australiano. Dito na rin wawasakin ng Pinoy ang hambog at maangas na si Mikmik.
If he can win these next four rounds. Oh, but he's been caught again for left hook. Just moving from one rope to the other rope, to the other. Oh, he's down on.
He's called that an...
Sure. Oh, he's being tagged with a huge left hook. Mick's in serious trouble again. Oh,
Oien is just waiting.
Watch your back of the
He's caught him in the back of the head there, I think.
from Robert Oien. Oh, and he's tagged Mick. Oh, Mick's down again. Big right hand.
That's enough. Derek Millam has said that's enough. Glenn Azar jumps into the ring to save Mick Shaw, to make sure that he is all right. Robert Oien celebrates.
Ayon sa pangangaral ng Budismo, ang karma ay isang masama o kayabangang intensyonal, mapasalita man o aksyon na naglalayong bumalik sa iyo sa di mo inaasahang pagkakataon. Kaya sa mga nagbabalak na gumawa ng kalokohan at kasamaan dyan sa kapwa o anumang nilalang at bagay, ay mag-isip-isip muna kayo ng mabuti't uminom ng gamot pampakalma at sikipan ang dalawang tornilyo ng inyong mga sentido gamit ang vice grip na diuling na gawa sa kamote. Napakarami ng nasampula ng hagupit ng karma mga kaibigan, partikular na sa mga combat sport na talaga namang pinanggigilan ng mga fans dahil gusto nilang karmahin at gumapang sa talbos ng kantutay at cactus ang mga hambog at mayayabang na fighter. Eh paano nga ba naman, may mga animal na fighter na talaga namang tila na may personal at nananakit kahit hindi pa man nagsisimula ang kanilang mga laban.
Pero sabi naman po ng ibang mga boxing analyst, ito daw po ay isang uri o paraan lamang ng pagpopromote ng laban upang maging kapanapanabik at kaabang-abang ang napipintong patayan. Para daw tumaas ang bentahe, siguraduhin tangkilikin at malaki ang kitain ng laban. Dahil sabi nga nila, ang boxing ay isang uri ng negosyo o pera-pera lamang. Pero kahit na ganoon pa man mga kaibigan, ay kapag isang literal na hahambog-hambog at babastos-bastos na tampalasang pinaglihi sa kamoting binagoongan sa binangonan ang makakalaban ng mapagkumbaba at tahimik na fighter, ay talaga namang magkikiskisa ng mga nguyang-nguyaan at gums to gums ng mga boxing fans. Lalong-lalo na kapag mukhang puyat na may baking puset ang datingan, ay talagang tataas ang blood pressure at bababa na rin ang testosterone level mo sa inis at galit. Kagaya na lamang ng nangyari kay Adrian Daculocoy Broner na tirador ng binangbangang kamote. Napakawalang hiya ng boksingerong ito mga kaibigan at sobrang kalawang ng mga lumalabas sa tabas ng bunganga. Mahiya mo pinaglihi sa puwit ng kalabaw na may pasak ng pacifier na singtaba ng poste ng kamote oh. Napakalakas pang mang-asar. Akala mo naman makapangyarihang engkantong may brilyante ng tinga at kulane. Eh ang hindi niya alam, ang kinakanti niyang boksingero ay isang malignong lamang lupa na may lahi ng mga may anger management na tikbalang sa lakas ng mga suntok. Kaya naman sa mismong laban ay talaga namang bugbog da alimpungatan ang kanyang inabot na sa sobrang bugbog ay nagmistulang kulaning tinantusan ng palakang kinangkang ng sampung kabayong sakang na walang balakang ang sinapit nito. Isa pa nga po sa talaga namang tumatak sa kasaysayan ng listahan ng mga tampalasang winasak ng magiting nating dugong maharlikang Pinoy na nagmula pa sa Maasin City, Southern Leyte, na tinaguriang prinsipe ng mga Saiyan sa buong Pilipinas dahil sa simbigat ng isang truck na Emperador Lights na may tenga at buntot na may etits na bigat lang naman ng kamao daw nito, na kapag tumama man sa kahit na anong parte ng pangangatawan ng aswang at tao o miski kapre at duwending bodybuilder na six-footer, ay talaga namang tulog malala ang aabutin kapag tinamaan ng solid. Ngunit sa kabila nga po ng pagiging makapangyarihan ng kababayan nating ito mga kaibigan, na walang iba kundi si Prince Albert Pagara, ay mantakin nyo ba namang nakuha pa ring bastusin ito ng isang hampas lupang putik ng inasikasong may trangkasong kabayong may lahing adobong burnek. At talaga namang sinubukan ang pagkalalaki at pagkahali-halimaw ng ating nag-iisang bidang mananabas. Napakawalang hiyang nilalang nito mga kaibigan. Kita nyo naman sa larawan na mukhang antok na masigla na nasobrahan sa vitamin J, A, K, O at L ang datingan nito. Ngumisi pa ng bahagya eh, mahiya mo na maretiradong atorning walang naipanalong kaso.
Gusto ng balusubasin ng ating bidang halimaw kahit na weigh-in pa lamang mga kaibigan. Pinektusan ba naman at talaga namang kinonyatang maigi ang baba ng ating bidang halimaw nang para bang wala ng bukas. Samantalang ang ating bida naman ay tila natatawa pa at parang may masamang binabalak na mahiya mo pusang nakatingin sa nakataklob na tulingan ng kapitbahay at bumulong nang mamaya ka sa akin. Talaga namang sisiga-siga kung umasta ang maangas at hambog na Mexikanong ito mga kaibigan. Akala mo naman talaga uubra ang pagiging class S na halimaw niya sa ating nag-iisang prinsipe ng mga Saiyan. Bukod nga po sa kaangas-angasan na ipinamalas ng Mexikanong si Jesus Antonio Rios sa kanilang weigh-in na kapatid sa ampon ng nanay ng kabit ng lolo ng tita at tiyuhin ng pamangkin ng hipag at biyena ni Brandon the Punching Bag Rios, ay napakarami pa nga rin pong kabalasubasang mga salita ang lumabas sa puwerta ng bunganga nito. Kukutusan daw niya ang large at small intestine ng ating bida sa pamamagitan ng umaapoy na body shot at kakalad ka rin papanhig papalabas ng lona gamit daw ang sinulid na gawa sa kangkong. At tatapusin na raw nito ang namamayagpag na karera ng ating bida at papatikimin ng pinakamapait na uri ng pagkatalo na hinding-hindi daw niya malilimutan hanggat ito ay humihinga pa sa ibabaw ng daigdig. Dagdag pa nito ay papartidahan daw niya ang ating nag-iisang prinsipe ng mga Saiyan. Parehas kaliwang sapatos daw ang kanyang gagamitin sa laban at plastic labo naman daw ang kanyang gagawing medyas at hindi daw ito todo ang kanyang lakas at kapangyarihan dahil para daw sa kanya ang mga Pinoy ay mahihina dahil sobra daw ang pagkain natin ng kanin na siyang pangunahing nagpapahina ng pangangatawan ng isang nilalang na tao. Ngunit lingid nga po sa kaalaman ng Mexikanong tirador ng binulbulang sayote ay ginamos at kamote ang pangunahing pagkain ng ating nag-iisang prinsipe ng mga Saiyan. Kaya naman purong-puro ang pangangatawan nito at talaga namang malakalabaw na siniksik sa lakas ng kamao at galawan. Subalit sa kabila nga po ng mga kayabangan ng animal na Mexikanong ito ay may maipagmamalaki din naman talaga ang damukos na ito mga kaibigan. Sa katunayan nga po niyan, sa naging amateur career nga po nito sa boxing ay nakapagtala lang naman po ito ng tumataginting na isang daan at labing isang panalo at tatlo nga lamang po ang kanyang naging talo. Kaya ibang-iba din ang kalibre at hindi basta-basta ang kapangyarihan ng Mexikanong ito na anak nga po ng mag-asawang mambabarang at manananggal na may scoliosis at polio. Ginanap ang kanilang laban noong ikapito ng Agosto taong dalawang libo at labing lima sa Dubai World Trade Center, United Arab Emirates. Paglalabanan nila ang titulong hawak ni Rios na I B F Intercontinental Super Bantamweight title. May kartadang dalawampu't apat na panalo, labing walo ay tinapos sa pamamagitan ng brutal na knockout at walang bahid ng anuman talo ang ating bidang halimaw. Samantalang ang anak ng mambabarang naman ay may tatlumput isang panalo, dalawamput lima ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at tatlong talo lamang.
Bagamat may tatlong talo sa kartada, ang halimaw ng mambabarang na ito mga kaibigan ay pangitang-pangita na lamang na lamang ito sa experience at quality of position o bigat ng mga nakasagupang hunyangot halimaw. Kaya itinuturing pa rin ng mga boxing analyst at sikat na mga personalidad na heavy underdog ang ating bidang pambato. At sinabi nila na ito na daw po ang magiging kauna-unahang talo nito sa kanyang iniingat-ingatang kartada. Dahil sa mga di po nakakaalam mga kaibigan, ay ito rin nga po ang kauna-unahang beses na dadayo ang ating prinsipe ng mga Saiyan sa labas ng ating lupang sinilangan. Sa mismong laban, ang labo ng kuha ng video. Grabe, di pa kasi uso iPhone nun eh. Kaya tiis-tiis muna tayo ha. Sayang tuloy, ang ganda pa naman ng mga modelo sa gilid, mga nakasando lang eh oh. Ano kaya mga Friendster niyan? Samantala, si Rios naman ay napakaganda ng dance step. Hindi mo malaman kung nagpipiko o sumasayaw eh oh. Ah, oh. Ah? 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 Talaga naman oh. E minumustra pa ang dalawang kilikili na talaga namang parang inahit na puwet ng biik. Samantala, ang ating bidang halimaw naman ay naka-Super Saiyan four na agad. Tirik na tirik ang buhok, putok ang kulani ni Rios dyan kapag nadikitan sigurado. Dilaw ang buhok, dilaw ang short, oh, terno sa ngipin. Sa unang round, wala nang intro-intro at hinarabas na agad ng ating minahinang bidang halimaw ang mayabang at hambog na Meksikano. At talaga namang pinatikim agad ng mga malaimpaktong mga kombinasyon. Sa round din na ito mga kaibigan ay mangyayari na ang kahindik-hindik na pagbagsak ng Meksikanong kontrabida.
Oh, it wasn't that bad. Come on. He's too open, Jack. He's too open. Oh, nice. Very nice. Very nice. He's a little bit open. A little bit open. He's got some good shots. Got good power. Oh, come on. Don't put your hands on the freaking rope. No, that's stupid. Never put your hands on the rope. Never, ever.
Hindi sa lahat ng pagkakataon ay mananahimik na lang at magtitimpi ang mga Pinoy na mandirigma sa mga mapang-abuso at siga-siga ang mga halimaw. Lalong-lalo na kapag isang siraulong bumagsak sa good manners and right conduct na subject, ang mananarantado, mangangante at mambabastos ay talaga namang siguradong makakatikim ka ng gulpe de alimpungatan, rambutan, oranggutan, lakatan, Baclaran, paliparan hanggang binangonan sa Pinoy na sanay sa kahirapan. Kagaya na lamang ng isang Meksikano na niyabangan, binarako, inasinta ang muka Kinonyata ng baba at sinabihang mahihinang nilalang lang daw ang mga pinaslang ng ating kababayan sa ibabaw ng lona. Dinagdagan pa nito na pipitsuging boksingero lang daw ang ating kababayan sa larangan ng boxing na tila walang karespe-respeto at hindi naturuan ng kagandahang asal na talagang sa harapan pa talaga ng ating mga kababayan at sa mismong lupang sinilangan pa talaga natin naghasik ng lagim at kabastusan ang animal na Meksikanong walang iba kundi si Hugo Partida Ordaz alias Guerrero Olimpico, na ang ibig sabihin ay Olimpianong mandirigma na mahilig sa lumpia na walang laman na sa unang kagat, hangin agad. Napakabuenas nito mga kaibigan at hindi sa parting Tondo o Mindanao ginanap ang kanilang weigh-in na kung nagkataon, wala pa ang kanilang laban, baka bingot na to't may tingga na sa nguyanguyaan at cremated ng iuuwi sa kanyang lupang sinilangan. E paano ba naman, e siya na nga ang dumayo, siya pa ang hari-harian, astang matapang at mayabang. Ang sarap balakubakan at sabunutan ng person eh. Bagamat hinahamak ng dumayong pusi ng dagang tampalasan, ay hindi rin naman papasindak at papabarako ang ating mandirigmang pambato sa ubusan ng kamote at ubusan ng lahing pakikipagbuntalan at pakikipagpatayan. Sinabayan nito ang Meksikano sa pangungonyat nito sa kanyang baba kahit napahal na ang mukha nito dahil sa sobrang diin ng konyat ng mayabang na Meksikano na pagpapakita na wala siyang inuurungan at handang sumabay ng suntukan kahit sunduin pa siya ni kamatayan. Sinabi rin ng ating pambato na pagbabayaran nito ang lahat ng kabastusan at kahambugang ipinamalas nito sa kanya pati na rin sa ating inang bayan. Hindi biro ang kapangyarihan ng ating undefeated na pambato mga kaibigan dahil sa dalawampung naging laban lang naman ito ay anim lang naman ang maswerteng nakaraos hanggang round twelve at ang labing apat naman ay kanyang brutal na binuntal hanggang mawasak ang muka't makatulog.
Kumpara sa Meksikanong supot na hindi patagpos na may kartadang dalawamput isang panalo, labing-anim ay tinapos sa pamamagitan ng knockout, dalawang draw at apat na talo lamang. Bagamat may apat na natalo ang Meksikano at sa kabila ng pagiging undefeated ng Pinoy na mananabas mga kaibigan, ay itinuturing pa rin na underdog o dehado ang ating kababayan ng mga boxing analyst dahil kita naman daw na lamang na lamang ang Meksikano pagdating sa experience at sa quality of position o mga bigat at galing ng mga nakasagupang halimaw. At kulang na kulang pa daw talaga sa gulang at kise ang twenty anyos nating pambato para sa isang malakihang laban at pakikipagbuntalan. Bukod dyan mga kaibigan ay galing sa apat na sunod-sunod na impresibong panalo ang Meksikanong tirador ng botsyog na alimasag. Kaya naman hindi rin talaga basta-basta ang halimaw na ito at may bigat din naman talaga ang kamao nito pagdating sa laban. Kaya naman nang magkaroon ito ng pagkakataong isa lang para sa isang world title fight kontra sa ating kababayan na walang iba kundi si Albert alias The Prince Pagara na mahilig sa kamote at patatas at ginawang merienda ang sibuyas at bawang, ay tila lumaki ang ulo nito at napuno ng hangin dahil nag-astang bidabidang chismosa ito at sigang tambay sa kanto na pinagmamalaki ang tapang ng kanyang dating sundalong lolo na ito lang daw ang natira sa giyera at hanggang ngayon ang sugat ay basang-basa pa. Malaman-laman ko may diabetes pala. Naikasa ang kanilang laban noong ikadalawamput isa ng Hunyo taong dalawang libo't labing apat. Ginanap ang kanilang laban sa baluarte natin sa Cebu City Waterfront Hotel and Casino, Barangay Lahug, Cebu City, para paglabanan ang bakanting I B F Intercontinental Super Bantamweight Division. Sa mismong laban, talaga namang agaw pansin ang tatlong modelong Pinay sa ibabaw ng lona, mga nagagandahan at nagsisiksihan. Mapapasipol at mapapasabunot ka na lang sa bunbunan mo. Todo palakpak pa ang mga ito sa ating pambato na mahiya mo isa na lang mga A T M pampusta dito. Sa unang round, ganadong-ganado ang ating kababayan, parang bagong sting na nilagyan ng hilaw na itlog pampalapot. Naglalagablab ang mga suntok nito. Samantala, kahindik-hindik na pagbagsak agad ang nalasap ng hambog na Meksikano. Tinamaan ito ng mga solidong patama na mahiya mo binato ng kalembang na magbibinatog. Kumanto ang tangos ng ilong nito sa sobrang lakas at na-dislocate ang bunganga.
Oh, it wasn't that bad. Come on.
He's too open, Jack. He's too open. Oh, nice. Very nice. Very nice. He's a little bit open. A little bit open. He's got some good shots. Got good power. Oh, come on. Don't put your hands on the fucking rope. No, that's stupid. Never put your hands on the rope. Ever. You're no Muhammad Ali. Don't put your hands on the ropes.
Samantala, sa paulit-ulit na pagbagsak nito ay itinigil na ng referee ang laban dahil nakatatlong bagsak na ito eh. At lahat nga po ng pambabastos at pag-aangas na ginawa ng Meksikano ay kanyang minukbang ng buong buo kasama ang buto at tinik.